Ang Lihim na Bungo ng mga Zoldyck, Ang Huling Misyon ni Killua. Kapag ang ngiti ng kaibigan ay naging tanikala, pipiliin mo bang manatili, o putulin ito kahit masaktan? Isang madilim na sikreto ang gumising sa loob ng puso ni Killua. Isang misyon na magpapabagsak sa bawat Freecs, kasama ang pinakamamahal niyang kaibigan na si Gon. Hanggang saan aabot ang pagkakaibigan, kung ang tadhana ay itinali sa dugo, at pagkawasak? Ito ang salaysay ng pagbangon, pagkalagot, at pagbaligtad ng kapalaran. Sa bundok ng Kukuro, kung saan ang hangin ay mabigat at tahimik, isinilang si Killua Zoldyck, hindi bilang anak, hindi bilang kapatid, kundi bilang sandata. Mula pagkabata, tinuruan siya ng kanyang angkan na ang buhay ay may dalawang kulay lamang, itim at pula, buhay at patayan, utos at pagsunod. Ngunit may isang bagay na hindi alam ng mundo, ni Gon, ni Biscuit, ni Kurapika. May nakahimlay na kapangyarihan sa loob ni Killua, isang ningning na hindi nen, hindi lakas ng katawan, kundi isang sumpa na minana mula sa unang ninuno ng Zoldyck. Habang lumalaki si Killua, unti-unting nabubuksan ang kapangyarihang ito. Kapag malapit siya sa matinding emosyon, takot, galit, o pagtatanggol, ang kanyang mga mata ay kumikislap ng malamig na asul na parang yelo, ngunit sa kaibuturan nito, ay may nag-aalab na itim na apoy. Ito ang Archandra, isang kakayahang kayang patigilan ang galaw ng kaluluwa, at durugan ito kahit hindi mahawakan. Sa madaling salita, kaya nitong iwasak ang katauhan ng kahit sinong maging target niya. At alam na ito ng angkan ng Zoldyck. Isang gabi, pinatawag si Killua sa isang lihim na silid ng kanilang manor. Naroon si Silva, tahimik. Naroon si Kaikyo, nakangiti ngunit may luha sa gilid. Naroon si Illumi, nakatitig na parang handang tusukin ang puso ni Killua, sa isang iglap. Ito ang sabi ni Silva sa kanya, "Killua, panahon na para malaman mo ang totoo. Hindi ka lang ipinanganak upang maging mamamatay. Ipinanganak ka upang tapusin ang kanilang lahi." Nagtaka si Killua, at nagtanong, "Kanilang lahi? Sino?" Si Illumi ang sumagot, "Ang mga Freecs." Tila nahulog ang mundo. Ang pamilyang Freecs ay hindi lamang pamilya. Sila ang nagbabantay ng pintuang bumabalanse sa buhay at kamatayan, sa mundo ng Nen. Ang kanilang dugo ang maaaring gumising sa Archandra, at tuluyang gawing ganap ang kapangyarihan ni Killua. At ang unang hakbang para doon ay si Gon. Lahat ng sandaling kasama niya si Gon, ang paglalakbay, pagtawa, mga luha, sa paningin ng Zoldyck, paghahanda iyon. Upang maging madali ang pagtapos. Pero para kay Killua, hindi yun misyon. Totoo iyon. Si Gon ang unang nagpakita sa kanya na may kulay ang mundo, maliban sa itim at pula.
Kaya nang malaman ni Killua ang lahat, tumakbo siya. Hindi dahil duwag, kundi dahil ayaw niyang maging halimaw. Ngunit hindi man ganoon kadaling tumakas sa nakaraan. Nagkita sina Killua at Gon sa tabi ng lawa kung saan sila unang tumawa ng totoo. Tahimik si Gon. Walang galit, walang lungkot. Alam ko, Killua, matagal ko nang nararamdaman. Pero hindi kita iiwan. Kung sinabi nilang ako ang sisira sa'yo, nagkakamali sila. Ako ang magliligtas sa'yo. Ngunit habang nagsasalita si Gon, gumalaw ang Archandra sa loob ni Killua, naghahanap ng dugo, naghahanap ng tunggalian, naghahanap ng katuparan. Ang hangin ay lumamig, ang lupa ay bumulong. Maging ang kaluluwa ni Killua ay kumikislot. Hindi ito laban ng galit. Hindi ito laban ng puot. Ito ay laban ng kapalaran laban sa sariling kagustuhan. Gumalaw si Gon, hindi upang umatake, kundi upang yakapin si Killua. At doon, sa wakas, bumagsak ang mga luha ni Killua. Killua, ayoko, ayoko maging sandata. Ayoko sirain ka. Isa kang bagay na hindi ko alam kung paano protektahan, kaibigan, pamilya. Ngunit sa pinakamadilim na sandali, dumating si Illumi. Isang karayom, isang utos, isang pagkaputol ng malayang kalooban. Bago tuluyang binihag ng Archandra ang puso ni Killua, ginawa ni Gon ang huling bagay na kaya niyang gawin. Hinayaang pumutok ang lahat ng nen niya, kahit kapalit ay pagkawasak ng katawan. Niyakap niya si Killua habang winawasak ng itim na apoy ang kanilang paligid. Gon, hindi mo kailangang pumili, kasi pinili na kitang kaibigan. Hanggang sa huli. At sa sandaling iyon, gumising ang puso ni Killua. Pinunit niya ang kontrol ni Illumi. Pinatay niya ang apoy sa kanyang kaluluwa. Ngunit, nawala na si Gon. Hindi namatay ang katawan, pero nawala ang ilaw sa kanyang mga mata. Isang walang malay, tahimik, walang ngiti na Gon ang naiwan sa kanyang bisig. Hindi natapos ang angkan ng Freecs. Hindi natapos ang angkan ng Zoldyck. Pero may natapos. Si Killua ngayon ay naglalakbay hindi para pumatay, kundi para ibalik ang liwanag kay Gon. At sa bawat hakbang, dala niya ang apoy na minsang nagbanta, na lamunin ang mundo. Ngunit ngayon ay ginagamit niya, upang ipaglaban ang natitirang kaibigan, na hindi niya kayang patawarin na mawala.